Anak ng mayaman na Ecuadorian bankers na banned mula sa US dahil sa immigration fraud ay nabigyan ng bagong pagkakataon, salamat kay President Obama at sa mga Democrats. Nagsimula ang lahat sa ama ng babae na si Roberto Isaias. Kasama ang kapatid niyang si William, silang president at vice president ng pinakamalaking bangko sa Ecuador. Pero nagsara din ang bangko at kumita sila ng napakalaking halaga sa buyout. Nawala ng $400 million ang Ecuador dahil dito. Nakalusot ang magkapatid sa 8 taong pagkabilanggo nang lumipat sila papuntang Miami. Pinayagan sila ng US na manatili doon, maaaring dahil nagbigay ng $100,000 si Roberto sa 2012 na kampanya ni Obama at nagbigay din siya ng $30,000 kay Senator Bob Menendez ng New Jersey. Ngayon, ang anak ni Roberto na si Estefania Isaias ay nahuling nangongopya at namemeke ng mga visa para makapunta rin sa Miami ang mga Ecuadorian niyang katulong. Noong una ay binan sa US si Estefania sa pagpunta sa US, hanggang sa nakahanap siya ng palusot sa pamamagitan ni Senator Bob Menendez. Dahil nakatanggap ito ng $30,000 mula sa kanyang pamilya, nagpadala siya ng mga sulat at nagmakaawa sa State Department na inalis ang ban kay Estefania. Siya ngayon ay nagtatrabaho para sa isang fundraising firm para kay Obama. Ang galing, ano?